Hello mga kagusok, tapos naman ang bagyo sa amo no, signal number one. Mukari sa ko sa Butuan mga kagusok, lagas ako mga kagusok no, kay nagpahungaw sa tagbati mga kagusok kay duha ka adlaw na nga gisama ang signal number one mga kagusok diri sa Butuan kagusok kay linaw ang Butuan mga kagusok kay way bagyo. Ang ila diri peaceful kuman sila mga kagusok no, kay magpa ladyo asa sub ka kagusok. Kay hapon ako si Lina diri sa Butuan mga kagusok, kay ako si Lina. Ay rigor, ay rigor, ay rigor, nasaan na si Lina mga kagusok? Nasakay na ko ng tricycle nila mga kagusok no, kay color orange man nila tricycle mga kagusok. Mo na mga paborito na ako ang ila tricycle sa Butuan mga kagusok, kay ako paborito color mga kagusok orange man. Mao na nasakay ko sa ako paborito na color. Mo nang pasod ko dito sa ako tapuy-an na hotel mga kagusok, kay tag-sponsor naman sa ko ng hotel. Mao na mga kagusok na moadto sa ko sa Ella. Kagana mga dito mga vlogger mo na mag-sponsor kay gana lang kinabuhi ba kay makukuha na ta chat ra sa ila, may mga fifty percent, ten percent, may discount kung may mga kagusok kay taglibre mga jud ko no. Mao na mga kagusok kay munaog na ko mga kagusok no. Kay malaglag sa talang sa diri kagusok sa Butuan mga kagusok kay meron din mga kagusok. Yan mga kagusok ko. T B G building mga kagusok, diri ko nag homestay. Duha ka adlaw ko diri mga kagusok, Biyernes to Sabado ko mga kagusok. Maglagas ako diri mga kagusok kay grabe ka tagsapot dito ko dito no sa ato. Kuman sa bakan dito. Kay uyan uyan sa Surigao ko man mao na nga paladyo asa usab ko mga kagusok. Mao na mga kagusok, ready na mga mga gamit no. Musuyod na ko sa ako mga kuan sa ako hotel, mo na magsusuri sa ako mga kagusok no, kay lisod sab no. Kay hmm, ay lamang mga kagusok sa ato kinabuhi Surigao, sige lang uyan uyan. Diri sa, sa Butuan mga kagusok kay init sila kuman panahon mga kagusok, timing sa pag abot mga kagusok kay naisa ko na panahon na Butuan mga kagusok mo uyan, nasa mo init kuman timing na jud ko kay ngano nainitan ko, nainitan ang bayo char. Yan mga kagusok no, mga kagusok, gudod-gudod ko sa malita para na tapos naman ko dito sa Afam Bridge, diri ako sa Butuan sa magudod sa mga malita mga kagusok. Kita ko sa mga malita mga kagusok, lain na ako malita kay kumikan na sponsor sa mga malita mga kagusok, di ba? Wow, yan mga kagusok no, biyahe ko sa highway mga kagusok. Suy-suy ko sa highway mga kagusok kay may plano sa si kagusok no. Mapasiyo na sa, sa Butuan na ako mga followers sa Butuan. Mayong hapon sa ako mga followers sa Butuan no, ako mga viewers, mayong hapon tuod. Shout out, shout out sa ako mga viewers o sa mga followers na ako sa Butuan. Ay nako, nakalagla sa Budri ang ang kuan dako na dyan, charot. Nga na mga kagusok no. Laglag lamang mga kagusok, bisan asa ka magabot-abot mga kagusok, basta laman ni content nato mga kagusok. Kay na-stress mo ko sa ako sa ng lansa mga kagusok kay tagtawag mo ko sa Coast Guard mga kagusok mo nagpahinga ko sa tagbati mga kagusok. Ay kami may lalim patawag sa Coast Guard, di ba lalim? Charot mga kagusok, bye bye kagusok. Mga kagusok mo pa bye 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 mga jud para pansinon sa mga viewers ano mga kagusok no. Kay lisod sa mga kagusok kay bye bye kag.